Magandang umaga po sa ating lahat. Ako nga pala ay maglilinis ng paligid. Diyan ako nagtanggal ng mga damo sa parking. Ayan naman yung aking kaaway lagi. Wala siyang ginawa kundi laruin talaga ang aking mga paa. Hindi talaga ako matatapos sa aking ginagawa. Ngayon, namamahinga siya dyan ngayon. Naghihintay ng pagkakataon para makatsyempo na naman at dadalhin ang aking mga binti niyan. Ewan ko ba, bakit gustong-gusto nitong Junior Mingming na laruin ang binti ko. O, ito na ang sinasabi ko. Para tuloy kaming, ano to, nagkakarate ba? <laughs> Char. Ay, sus, pag ganyan talagang kakulit ang alaga ninyo, di mo alam kung matatawa ka ba o maiinis. Yan, oh. Ngayon, tinutuloy ko dyan ang pagtatanggal ng damo, pero bumalik ulit siya dyan. Di ko na lang nakuhanan kasi natumba yung aking cellphone. Oh, dahil kinulit niya ako, tinigil ko na lang ang paglilinis ng, ng mga, ng paligid. Yun lang, bye-bye.